So what's up guys, habang maulan hanapin natin yung insekto. Sa umaga naman tayo, try natin sa umaga kung ano yung mga makikita nating insekto. Ayan, dito tayo sa malalaking kahoy. Ayan, may humuhuni pa. Sa umaga nga pala guys, medyo matumal yung mga nakikitang hayop kasi napakailap nila dito sa kagubatan. Ayan, ito yung una kong napansin ng insekto. Ito yung sinasabi ng mga nagko-comment, ito daw isang tarantula hawk. Ayan, pin-, mahilig daw itong pumatay ng gagamba. Ayan yung ano, nakikita ko, dala-dala niya talaga yung gagamba. O, huntsman nga pala yung gagambang dala-dala niya, tama po ba? And dito pumunta na nga ako sa ilog, napakatumal talaga guys, and ina-, umaulan talaga dito eh. Ito may tatlong bugs din dito na makukulay. Tapos ito yung nakakabilib na langgam yan. Ito yung weaver. Ayan, weaver ant or ant weaver guys. Pinagtatahi-tahi nila yung dahon para makabuo sila ng kanilang colony. Ayan, very defensive naman sila sa kanilang territory guys. Ayan, kakagatin ka talaga pag talagang nasagi mo yung kanilang colony. And ito may nakita nga akong sapot, naputol ata ng ulan. Aktibo nga pala to kapag gabi. Ito yung mga gagambang sinasabong guys, di ba? Ayan, wow, ang ganda naman ito oh. And dito naman nakakita ako ng kumpul-kumpul na mantis. Ito sila, linagay ko na sa kamay ko. Ayun, may mga, mga female ata yung may pakpak guys. Ayan, bali lima sila. And tsara, matumal, night mode. Night mode na muna tayo guys. Medyo matumal nung umaga. Inabot tayo ng ulan. And una nating nakita, crickets. Kulay brown. Ito, kulay brown na siya, kakaiba. Medyo malaki na din to. Ayan na. Mal-, malaking tipaklong. Uy! Ayan, tumalo na. Ayan, dito guys, may gagamba din oh. Mukhang sanay na sanay ito sa laban oh. Ilan, apat, apat na lang yung galamay niya. Lesson learned, wag i-re-upload ang aking video. Ito naman guys, oh, ang ganda nito. Nakalimutan ko yung tawag dito, pero nagiging ano siya, bola kapag natatakot. Ayan, may makapal siyang armor. And dito din may itim na anay. Ayan, gumagapang sa kawayanan. Ayan, napakarami nila. And ito guys, yung makate. Uri ng insekto na pag nadikit yung balat nyo, eh napakakate. Tapos masakit siya. Yan, mag-iingat kayo kapag nadaan kayo sa gubat. Sa mga ilalim ng dahon sila nakatira guys. Ito nga pala guys, yung ano, tipaklong na gumagawa ng tunog. Ayan, napaka-common ng tunog na yan kapag gabi sa kagubatan. Inaano nila yung pakpak nila para makabuo sila ng malakas na sound pang taboy ng predator. Ito din guys, umuutot to eh. Ayan, nagbubuga ng asido sa kanilang puwet, napakabaho. Ayan. And may nakita din tayo ditong ibon. Ayan. Ayan yung ibon guys.
Anong tawag dyan sa inyo guys, sa probinsya nyo? Sa amin kasi sa Bicol, tikugas. Sa ibang part naman is tikling yung tawag. Ayan o. Ooh. So, ayan. Pasensya na nga pala guys, medyo matumal yung ating ano ngayon adventure. Ayan, bawi tayo tomorrow. Ito may malaking tuko. Uy, napakalaki nito guys na tuko. Ayan. Nakadapo siya sa pili.